Yan mga kayo. Kita na akong kugmo. Bali, pababa na tayo mga kayo. Ang pangit sa pakiramdam mga kayo. <laughs> Ang pangit sa pakiramdam eh. Hey, what happened? Ang pangit sa pakiramdam mga kayo. Nakababa na kami mga kayo.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yes, yes, yo mga kayo. Magandang good morning sa inyo mga kayo. Yo, yo. So ngayon ka mga kayo, araw na linggo ngayon mga kayo. Ito po yung araw na hinintay namin dahil ngayong araw na ito is gaganapin yung tour namin. Ito yung tour namin papuntang Kinmen. So tingnan natin mga kayo kung anong mayroon doon sa Kinmen dahil isa yan dito sa pinakamalaki na tourist spot dito sa Taiwan. So yan, ito yung mga bus mga kayo. Yan, kakarating lang yung isa mga kayo, yung isa andun na. So yung mga kasama namin dyan. Hayo, hayo.
Yo.
Yo, yo. Ay, kaon yo, kaon.
Oh, yo. Kaon yo.
Kaon yo, ka. Asa man kaon mo yo?
Tara. Tara, wala hurot na.
Hurot na, hurot na, buhangay.
Hi.
Ay.
Hi kayo. Hi.
Hi, hi, hi vlog.
Hi.
Welcome to my
Ay, hi vlog. Oh, welcome to you.
Hi, blood.
Ano, naghihintay kami sa ano, ibang kasama namin na po, sasama din sa tour natin. So ano, mamaya na naman baka pupunta kami ng ano, airport.
Ano?
Sasakay kami ng airplane.
Di boss?
Morning yo.
Oy!
Yan mga kayo, nakaupo na tayo. So
Magba-vlog din ako.
<laughs> dito yung katabi ko.
Magba-vlog ako.
<laughs>
Mga kayo, oh. Subscribe kayo sa channel ko, pero wala pa.
So ano, may binigay pala yung company namin ng ano, na kalo nandun, oy.
Ba't ako wala? Saan? Uy, nasa cup niya, James.
Cup. So ayan.
Saan kayo kumuha?
Crown Machinery. Ito po yung ano namin, company. So, kalo natin. <laughs> Ano? Bagay ba? <laughs> Ayan yung mga kasama ko yan dyan. So, mag-hi naman kayo, oy, mga kayo.
Ayo! Ayo!
Bye. Hi, bye.
Ay, bye! What's out?
What's up? <laughs> Dito sa likod. Yan. Magwapo, ando sa likod mga kayo.
Gwapo na sa tubangan ay.
Ando na sa tubangan. Nasa tubangan day. So, <laughs> ayan mga kayo. Bali, excited kami sa ano namin ngayon tour kasi bakit hindi?
Sila lang. <laughs> Maaga silang gumising.
Ikaw hindi.
<laughs>
Ikaw. <laughs> Kami wala. <laughs> Sa atin kasi
Sila lang kami natulog.
ano, tumilaok pa yung manok bago tayo gumising. Sila, wala pang tilaok yung manok, nagising na.
Naka-on time kami.
<laughs> Naka on time. Kami wala. Late time. Time Pilipino. So mamaya naman mga kayo.
Philippine time.
So ano pala, ang oras natin ngayon ay time check, time check.
Time check. Time check, time check. Yo. Temperature. <laughs> Body temperature.
<laughs> Time check is ano, 4:40 mga kayo. So temperature natin ngayon is ano, 36.1.
Hindi, yung body temperature.
<laughs>
Body temperature. Hindi yung temperature lang.
So kita-kits mamaya. Paalis na tayo mga kayo. Kakalis lang yung bus namin. So papunta na tayong airport mga kayo. Bulol-bulol eh. Maaga-maaga pa kasi.
Mga kayo, walang gunisang kanin, no?
Amoy pa lang. Longganisa na.
Yo, yo, gising na, dito tayo.
Oh, good morning. Dito. <laughs> Nakatulog ako mga kayo. Tayo ay dumating na pala dito sa airport mga kayo. Tayo ay bababa na. Kasi andito na tayo. At excited na kami makapunta sa Kinmen. Yay! Baba na silang lahat. Pasok tayo doon sa NAIA. Pasok tayo sa NAIA. Naulan dito mga kayo. Oh, may taxi pa naman. Andito na tayo sa loob ng airport mga kayo.
那个这边啊，可以 rest，可以 rest。
Yeah.
Yo! Smile yo!
Yo!
Yeah. <laughs> Oh, magulo.
Ang gulo mo yun. Nakasave na ba yan yo?
Nakasave na yan.
Ah, good.
Good. <laughs>
Ako magdulag sakit.
Ayan po si Jig Denver.
Mga kayo, dito tayo sa airport.
Oo. Antay muna tayo ng flight natin. Mamaya gala-gala kayo kunti ha. Pinyo hi ha.
嗨嗨，我这有东西呢。
Hi, hi, hi. <laughs> Yo, yo, kan ka na.
真 的慢，先生。
Dandan. Ah, namo handsome, may handsome ah. Handsome ako. <laughs> Ito yung chikwa. Ito yung kaibigan natin na para Pilipino din, kasama namin sa trabaho at saka ano, magmahal din siya ng ano, mga Pilipino, mahal niya yung Pilipino. Yan. Gaganda ng mga posisyon eh. Bye ay.
Bye ay.
Si Lulu, isama mo si Lulu.
Ay. Ni hao.
Ay, good.
Ay, kun. <laughs> Inaantok daw siya mga kayo.
Eh, ano to?
Yo la. Yo ah. Yan yung kasama natin mga kayo.
Si Chao Chikwang, Chao Chikwang.
Yan yung mga kasama natin. Chan Chik Wang. Ay, uy. <laughs> Ay. So, yan yung mga kasama din natin mga kayo na pupunta doon sa Kinmen. So, welcome to Kinmen. <laughs> Iba din yung Smile, Jor!
Labuanga na yo, na makakita na ta sa imong vlog na yo.
Wala. Yung mga makukulit natin mga kasama mga kayo.
Di ta mailhan na yo. Basig na imong kailan ko ba?
Yo, shout out na dayon, shout out si
Wa ko i-shout out ron.
na day si kon day si <laughs> Welcome to Pinas.
Uli na ko. Uli na ko ron. Uli na ko Pinas.
So tara, proceed na tayo sa loob mga kayo. Yo.
Okay kayo.
<laughs> Okay kayo.
Okay kayo. Oh, makita ko naong yo.
Naaoy. Uy, uy, uy. Uwi ka na.
Check na tayo dito sa domestic departure papuntang Chinmen.
Ano? No?
Papuntang Chinmen.
Check in at kami mga kayo sa departure papuntang Kinmen.
Chinmen.
Chinmen sa ila pero sa ating Kinmen.
Mario, Mario.
Kwarto. Pero ako ra sa kwarto yo.
Kanina bawal daw mag-video. So in-off natin kanina mga kayo, bawal video dito. At pati sa eroplano bawal din. So mamaya na lang siguro pagdating or kung makaya natin mag-video sa loob, gawin natin. So mamaya na naman mga kayo. So ayan mga kayo. Papasok na tayo doon sa departure namin. So sasakay na tayo ng eroplano. Yay! Ayan mga kayo. Gamit natin ngayon ang cellphone. Hirap man magawas labas ng GoPro. So para lang makabidyo at makabigay info sa inyo, ayan. Ito yung ginagamit natin. Dito na kami, nakasakay na kami sa ano, shuttle bus. So ayan, yan pala yung sasakyan natin na bus. Ay bus? <laughs> Aeroplano pala. Yan. Diyan tayo sasakay mga kayo. Yo, yo. Hindi pala bus, aeroplano pala sasakyan natin. Yan mga kayo. Andito na tayo sa loob mga kayo. First time natin sumakay ng parang private plane na yung propeller niya ay ano, parang helicopter yung propeller. <laughs> Parang private plane, liliit lang. So first time natin sumakay dito. So sana maging safe yung biyahe natin. Yan mga kayo, alis na tayo mga kayo.
Yan mga kayo. Kita na akong kugmo. Bali, pababa na tayo mga kayo. Ang pangit sa pakiramdam mga kayo. <laughs> Ang pangit sa pakiramdam eh. Ang pangit sa pakiramdam mga kayo. Nakababa na kami mga kayo. So, welcome to Kinmen. So, andito na tayo. Yan, kasama ko palagi oh.
Para hindi halatang malamig. Tingnan mo naman yung takbo. Ah! Hi! Titi! Kuya, miyo, hi! Ah! Uy, mayo! Meme, hi! Ah, nikan, meme di jali, hi!
So, tara. Aakyat na tayo sa ating bus.
Pakiayos lang po ng upo kasi... Yoo Vlogs! Kamusta Yoo Vlogs?
Ah, nagsasama naman tayo.
Nandito na kami sa China. Hindi, tabi ng China. <laughs> Hindi China, tabi ng China. Abangan nyo yung vlog ko, hindi yung vlog niya. Abangan nyo yung vlog ko.
So, mamaya na naman.
Teka lang, teka lang. Abangan nyo yung vlog ko, hindi yung vlog niya. Pero yung vlog niya, panoorin nyo. <laughs>
然后我们还有这 个叫 就学补助哦，高中补贴5000，大学 补 贴7000，啊，这 个是 台湾到 台本哦，但是你要户籍设来金门哦，哦。
So, yan mga kayo. Ito yon si... Hindi ko alam yung banggitin yung pangalan niya. Ito pala yung tour guide natin mga kayo. Yan. Yan yung tour guide natin mga kayo. Hindi man nagsasalita. Tago. Yan mga kayo. May malaking eroplano. Di ko alam kung paano dinadala yan dito. <laughs> Yan. Nagpo-posing na sila. Fighter plane.
Together again.
好，西瓜甜不甜？
Yan mga kayo na. Ang lumang eroplano yan dito mga kayo. Galing daw yung USA. So, di ko alam kung anong 90s pa yan. <laughs> Yan. So, yung ano,
Panahon pa ng 80s yan.
80s pa yan mga kayo. Yan.
还有 F1洞444 F-16A 型
Tingnan natin doon yung ano, yung
英国号战机，啊，还有幻象。
tingnan natin mga kayo yung ano, tangke de gera for the first time. At least ngayon nakapaglapit na tayo mga kayo. Yo! Yo! Ayan mga kayo. Naglaki mga kayo. So, ganito pala yung tangke de gera mga kayo. Totoo talaga to ah. Parang totoo talaga to. Akala ko laruan lang. <laughs> Ayun doon mga fighter plane mga kayo. Yan yung mga fighter plane nila. So tara, lapitan natin. Yan yung isang ding malaking ano mga kayo. Malaki din na panggubat nila dito. Na tangke de gera. So mayroon din doon mga kayo. So punta tayo sa taas kung anong mayroon doon mga kayo. Tara! Woo! Okay, mayroon dyan. Woo! Uy, dito pala yung isa nating kasama mga kayo. Yan. Ah, ito pala yung bala. Hirap pagtamaan ka yan mga kayo, aba. Hindi kinaka makabakod ah. Ah, sinaunang panahon. Ito yung mga ano nila. Kung kailan ginagawa, ilan na yung napatay. <laughs> Hindi yung ano, kailan ginagawa, ilang kilo. Basta yung mga sinaunang panahon. Woo! Doon pa sa taas oh. Meron pa doon. Tara, puntahan natin doon. Yo! Yo! Asa naman ka?
Ha? Ano yung tunnel ba? So tara, punta tayo sa taas. Tara. Sa taas yo. Woo! Uy. May nakaupo yo. Sa taas yo. May tagabantay para dyan mga kayo. Yan oh. Yung mga sinaunang panahon mga kayo. So, tara. Doon tayo sa taas, tara. Akyatin natin yan mga kayo. Yan. Maganda akyatin yan sa taas, yan. Tingnan natin kung ano makita natin sa taas. Ano yo? Yung kasama natin, nandun din sa baba, oh. <laughs> Tara, tara, ay, sa taas yo. Tara, para makita natin ang buong destination. Uy, apa yung isa oh. Baka matamaan kami dyan, bro. Huwag mo kaming anuhin. <laughs>